Good morning, guys. Maglakad-lakad muna tayo kasi para ma-exercise. Dito ako naglalakad sa may Madrigal Avenue. Araw to ng linggo, walang ginagawa kaya maglalakad-lakad muna. Ayan o, kasi tingnan mo yung ano guys, oh, ang dinadaanan ko guys, oh, may ang laki ng kalsada dito guys, oh, lalo nilalakaran ko. Kasi ano na rin, nabuburing na ako sa kakaupo dun sa bahay kaya maglakad-lakad muna tayo. Ayan din guys, oh. Ito yung Madrigal Avenue guys. Malaking ano guys, maganda yung kalsada dito guys, oh. May kaparking, bihira lang nakaparking sa gilid dito yung ano na yun. Kasi malaki yung kalsada dito, kaya maluwag. Oh, ayan guys, oh. Ayan oh, patingin-tingin, tingnan mo yung kapaligiran guys, oh, ang ganda oh. Kaya guys, oh. Ayan. Kaya kasi walang ginagawa kaya maglalakad-lakad muna tayo. Okay? Hanggang sa mga ano, guys, huwag mo niyong kalimutan na i-subscribe and follow my Facebook page saka sa Reel kasi huwag niyo lang kalimutan i-like and share kasi para makatulong tayo sa kapwa natin. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Okay, oh, yan, maganda yung bahay doon guys.